Yan po guys, ngayon po dinalaw natin ulit si Mayang. Matagal-tagal na tong ano po, pinadala ni Ate May sa Macau. Maraming salamat. Nagdala na rin kami ng bigas para mayroon silang magamit. Baba yung biyahe namin kanina, so nidiretso lang kami dire para mahatod ng bugas. Galing ni Ate May, salamat po. Nami dalang bugas dire. Na dire. Yan, mayroon kaming 25 kilos. 25 kilos na bigas. Kakarating lang namin. So, nagmamadali kami dahil po ay malapit ng lumubog yung araw. Baka mabutan pa kami ng dilim dito. So ito po, dalhin mo to, bro. Ipasaan na, bro. Yan yung bahay nila ni Ate Mayang. Nandyan sila sa loob. Itong bahay nila hindi pa nagalaw. Wala pa tayong sponsor dito. Yan, musulod niya.
Dali, sir. Sud mo, sir.
Pasiga lang ang suga kay ngit-ngit, no?
Tara, ang suga. Kay napunder ang suga sa sud.
Mao ni ilang balay dinhi, musulod niya.
Dali.
Asa man uban nimong anak?
To, nagbasket man sir. Uy, akong anak usa. Akong laki, akong babae, magkatabang na ko laba dito sa ubos.
Oo. Gikan ka ng laba.
Gikan ko ng laba in town.
Ay, ilagay mo dyan ha. Yan, mayroon tayong bigas 25 kilos. Yan po si Ate Mayang galing pa naglaba. So yung ano mo, yung anak mo na dalaga, nandun, naiwan doon sa ano.
Oh, naglaba.
Unsa man na diha kuan kanang gripo?
Gripo.
Gripo lang. Naa diha sa may kahoy lagi.
Okay, kanang di man kasaka diri ang tubig, sir. Adto ra man dito.
Dito lang sa ubos, sa may kahoy.
Oh, niya, Di man sa naamo ang kuan sa kang papa man na nako nga kuan nga gripo gud.
Mao man ni ang katong kinamanghuran, no.
Kinamura nako.
Gibugkusan lagi ang kuan.
<laughs>
Si Inday, kanang sa una wala man ni siya dinhi, no.
Oh, mo ni ang katong naa sa kuan, naa sa ako ang mama, sa mama sa akong pares.
Mag-hi.
Hi, bi.
Hello, ikaw. Sige, tingalan nimo?
Mikaela.
Katong usa si.
Ikaw bi, kasi nga nimo bi.
Kasi ngalan niya?
Juliami.
Ha?
Juliami.
Juliami. Yung asawa ni Ate Mayang nandoon pa sa Butuan, no?
Butuan, oo,
Oh, Butuan. So hindi pa nakauwi, no?
Wala pa taon, sir.
Oo. So sa mga bago pa sa ating channel po ay napuntahan natin si Ate Mayang dito. Dalawang bisis na, pangatlo na ngayon. So yan yung bahay niya. Ito po yung bahay niya sa kapatid to. At hindi pa rin natin nagalaw kasi wala pa tayong sponsor dito. So tiis-tiis lang muna ha.
Oo.
Kira sir oy.
Ayan na, antay-antay lang po tayo na ano po, baka naman no, may mag-sponsor sa kubo nila. Dito lang po, walang problema sa lupa dito. Kasi ano po, sa kanila po ito dito sa papa niya. So ngayon po ay yun, kung makita nyo, ito po kurtina lang at saka trapal. Sa nakaraang linggo pa mayroong inabot si Ate May sa Macau. Ate May, maraming salamat ha. Ito po 25 kilos na bigas at saka mayroong pangulam. Ito po.
Uy, thank you kaayo. Salamat kaayo.
Mayroong 500 para pangbili niyo ng pangulam-ulam. Bili ba kayo ng isda, no? Para sa ulam-ulam ninyo ha?
Daghan kaayong salamat.
Oo, si Ate May sa Macau.
Ate May sa Macau. Ma'am Mamay sa Macau, salamat kaayo sa gihatag nimong grasya. Dako na kaayo ning kantidad para namo sa akong pamilya.
Oo.
Dako na kay ni katabang namo. Daghan kaayong salamat.
Oo.
Kinasing-kasing na akong pagpasalamat.
Oo,
Daghan kaayong salamat jud.
Yan po, tsaka yung bigas ha, 25 kilos. Mayroon na pagdagdag sa konsumo ninyo.
Salamat. Thank you kaayo, daghan kay salamat.
Oo. Magpadala imong bana kada Sabado,
Kada semana sir kay
kada semana. Oo, aw kada Sabado or kada Domingo?
kada Domingo.
Oo. So kana makapalit og makapalit gyud mo bugas atong Domingo. So madong naduwagan, no? Oo.
Salamat in town kay
At naa po tay gamay nga kuan pod pang sudan-sudan ninyo. Mahinaot makatabang ha. Oo, makatabang sa karon.
Salamat kaayo. Salamat.
Basta ano lang po, kami po ay dili lang mi musaad parte sa inyong balay, magdepende, mag-agad lang ta sa kung naa poy mo sponsor kay kung kita-kita ra di gyud namo makaya kay kani atong views pati mo yung gagmaya ra gyud. So mao na nga manghinaot mi, nagbabaka sakali din kami na baka mayroong mag-sponsor sa ano po nila sa itong kubo nila. Pero hindi ito sa kanila. Kung pagawan sila ng kubo, hindi dito, doon sa gilid lang, kahit maliit lang na kubo. Lagi kaming nagpray din para sa kanila. So sa ngayon po, nagpapasalamat kami na kahit paano mayroon din nag-abot para pangdagdag sa ano nila konsumo. Dahil lima po yung anak ni Ate Mayang. At saka wala ka bang ibang ano, kanang mga ibang ginagawa? Ito lang nagbantay sa ano, anak ninyo.
Oo, kay di mada sir. Uy, nagsuway bitaw ko sa una og kanang pang naguma man ko ako may naguma din na sir nya di magda uy kay gamay ba nagtutoy nako magsilbi.
Di magsilbi no kay nagtutoy man ko no.
Nagtutoy man gud niya.
Oo.
Lisod kaayo magsige kog kuan. Init baya sa diha.
Oh, mausad no. Inya ra juga makalihok-lihok anak mo dako dako.
Dako na puhon in taon, maluoy ang Ginoo.
Oo.
Tagaan mig kabaskog sa panglawas.
Oo. Ikaw hindi unsay mga kasulti. Salamat.
Salamat din. Tingnan ba? Istorya ba?
Na. Salamat.
Istorya ba? Salamat sa atong grasya uy nga nadawat na to.
Thank you.
Yan po ate ha.
Mong din siya.
Dili ra mi musaad kung kadusa pa mi kabalik kay daghan sa kay mi gipangbuhat karon, nagnapa mi duha ka balay ron na panahon man nagdungan-dungan.
Tinuod gyud.
So, yan po, maraming salamat sa lahat nating mga viewers.
Pero salamat kayo Sir Rene ug bro Sir Tata, salamat kayo ninyo nga inyo giming gigahinan og oras ug panahon nga nakaargy mo namo bisan sa kalayo inyo minggi giduaw diri, inyo minggi pangmusta, daghan gyud kayong salamat ninyo.
Oh, wala isa pa yan, basta naa lang mi time at saka kaluyan ta pirmi sa Ginoo nga natay grasya.
Tinuod.
Maabot gyud sa inyo ha. <laughs> Maabot gyud na basta naa lang gyud grasya gikan sa atong Ginoo gyud. Salamat talaga sa ating mga sponsor. Maraming salamat sa inyo.
Salamat.
Ginoo ra po'y manalangin sa inyo ha, sa inyong pag-share sa inyong mga blessings para sa ating mga tinutulungan. Ngayon po si Ate May. Ate May, salamat Ate May ha. Maraming salamat. Sige, dili lang kayo magdugay ha.
Sige sir.
Bye-bye na sa inyo kay malapit na magabi.
Salamat. Ayo.
Dugang-dugang na inyong konsumo, ha?
Ay, salamat in town. Ginoo ko. Thank you kaayo.
Sige po, maraming salamat. Yan po ay malapit na magabi. So, bababa na kami. Sige, ato na may.
Okay.
Oh, salamat kaayo. Thank you. Bye-bye. <laughs> Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs>
Okay.